Ikaw kinakampihan ko.
Hoy! Umaawat lang yan.
Doon ka pa, Kuya Elia, putang ina mo.
Diyos ko.
Ay, Ate Sonia, noon pa yan. Noon pa yan ganyan si Kuya Eli.
Nakita ko talaga dito sa harapan ko, nagganuhan sila, nagbatuhan.
Tatang to.
Tawag na kayo ng barangay.
Inggitera ako.
Guys, oh, sorry. Dalawa lang kami <laughs> nag-video.
Kinampihan mo yung nagawa nito.
Magba-vlog tayo dito. Vlogag.
Hindi ka naman kasali, pero minura mo rin kami.
Kanina dapat yun sa harap ko talaga eh.
Ayun si Samantha. Sabi na lang yung kapatid niya.
Grabe. Nag-aawat lang si tatay. Nag-aawat lang.
Oo nga, wala kami.
Hoy, yung anak mo doon.
Ako talaga, Ate Nini, nagsuntukan na sila. Hindi talaga ako makapag-react. Nakatayo lang ako dito, tapos pinako na gano'n.
May mga bubog Walang tsinelas.
Ay, ano dito? Ikaw, ina dito. Kapatid. Pinapa, may bubog dito.
Chismosa ka talaga kahit kailan, you know? Dito lang mo pa si JD, ako pa bibili.
Tumawag na ang barangay.
Tawag na kayong barangay para ano, yan ang nangungupahan sa inyo. Oh, ayan na, parating na, parating na.
Walang barangay yan!
Ganyan yung asawa mo. Basta na lang pasok ng pasok yan. Hindi, pasok na tama, pero yung ano, hindi. Hindi kaya ng asawa mo. Pasok na lang pasok.
Asawa mo! Tutukan na lang kami! Ngayon nga yung alam pwede.
Mukha niya.